Meron din pong ilan na nabibiktima ng mga ligaw na bala pagsapit ng bagong taon. Kabilang, uh, ito po ay sa kabila ng kampanya ng uh, Philippine National Police laban sa indiscriminate firing. At kaugnay niyan ay makakausap natin sa telepono si P N P spokesperson, Chief Superintendent Generoso Cerbo. Good morning po and Happy New Year, Chief Superintendent Cerbo. Si Mariz Umali po ito sa Kape at Balita.
Magandang umaga, Maris, at uh, Happy New Year sa atin lahat.
Okay. Ano po ang masasabi niyo sa mga naiulat po na nabiktima ng ligaw na bala? Ito po ay sa kabila ng inyong uh, kampanya laban sa indiscriminate firing at uh, talagang uh, sinelyuhan po po yung mga baril ng mga kapulisan natin.
Uh, yes, uh, on the law enforcement side ng uh, ating kampanya, laban, lalong-lalo na sa indiscriminate firing. Ito nga, maraming operations na ginawa ang P N P, lalo na kagabi, ano, at uh, in fact, an siyam na tao po ang nahuli natin for uh, yun nga, indiscriminately firing their weapons. At uh, ito po ay talagang hablahan natin. Kung uh, sa issue naman po ng involved, possible involvement ng ating mga pulis, umasa po ang ating uh, publiko na kung meron man mga pulis dyan na talagang mairereklamo for indiscriminate firing, umasa po sila na ito ay talagang uh, aaksyonan ng P N P at uh, tatanggalin po natin sa serbisyo kung mapapatunayan po.
Lina, opo.
Pero yun nga po, na more or less eh, naging maganda naman ang kampanya po ng P N P laban sa activity na ito.
Uh, ulitin ko lang po, siyam po yung uh, nahuli na nagpaputok.
Sa hindi pa natin maano, hindi pa natin kompleto ang uh, reports natin nationwide, pero sa Metro Manila po, may siyam na tao ang nahuli as of ten o'clock kagabi. Pero ngayon, hinihintay pa natin yung report. So inaasahan pa natin to na maaari pang madagdagan.
Pero may pulis po ba na naiulat na nagpaputok?
Sa ngayon, wala pa naman akong report na nagsasabi na may mga pulis na nahuli.
Oo.
Kaya nga uh, panawagan natin sa ating mga kababayan, kung may mga report sila o impormasyon tungkol sa mga indiscriminate firers, pulisman o hindi, sana ipagbigay alam nila sa P N P.
Okay. Uh, hingi lang po kami ng update tungkol po dun sa four-year-old na lalaking namatay daw sa Mandaluyong dahil sa ligaw na bala.
Ah, uh, yes, nakarating din sa amin yung report na yon at uh, uh, as a crime, yan eh, parang uh, isang crime incident, eh, iniimbestigahan po ngayon ng ating P N P. Sa ngayon, wala pa akong positibong leads tungkol po dito.
Mm-hmm. Pero gaano po ba katagal, uh, Chief Superintendent, malalaman kung uh, sino po yung nagpaputok? Uh, kasi syempre, di ba malalaman naman po yun doon sa bala. Uh, paano po ba, paano po ba yun? Gaano katagal to?
Ah, uh, Maris, magiging depende yan eh kung uh, ano ba ang uh, pieces of evidence on hand, ano? Kung meron bang mga eyewitness account, testi- testimony, then uh, yun nga po, depende rin sa quality ng uh, slugs na marirecover mula dun sa, sabihin natin, mula dun sa bata o doon sa surroundings niya.
Mm-hmm.
So magdedepende sa lahat ng ano, sa quality ng ebidensya na makukolekta po ng ating mga investigador.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero yun nga po, umasa lang ang ating publiko na ito'y talagang uh, pagtutuunan ng pansin po ng inyong P N P.
Mm-mm. Uh, Chief Superintendent, nakita po namin sa mga nakaraang araw no, na nag, nagselyo kayo ng uh, mga baril. Pero sa kabila nito, meron pa rin naitalang kaso na nasugatan, bagamat hindi naman natin alam kung sa pulis ba ito o sibilyan. Sa tingin niyo po, may pangangailangan din na gawin na rin sa mga baril ng sibilyan itong pagseselyo?
Ang uh, sa punto kasi na yun ay uh, sadyang magiging mahirap para i-account o para pagsabihan ang lahat ng ating mga may-aring baril, yung ating mga civilians na merong hinahawakang baril. Kaya nga ang laging panawagan namin uh, when it comes to indiscriminate firing, yung involvement talaga ng ating community. Kasi uh, yung sumbong nila eh, ang magiging uh, weapon natin para to go after this uh, kind of uh, activities. Kasi nga on the part of the P N P, nakokontrol natin yung tao namin, naseselyuhan namin yung baril nila, and uh, after the New Year's uh, celebration, nakikita namin actual yung mga baril nila kung ito ay nagamit ba o hindi.
Mm-hmm.
Pero sa mga civilians, eh, wala tayong ganong pagkakataon.
Pero very cooperative naman po yung mga gun societies, yung mga gun clubs po, di ba?
Ah, yes, very cooperative sila and, uh, and uh, in fact, talaga namang very responsible sila when it comes to firearms uh, handling.
Mm-hmm.
At uh, katunayan din, tumutulong din sila sa information drive na ginagawa po ng P N P.
Mm.
Bagamat uh, yun nga po, hindi natin naiiwasan talagang uh, minsan may mga miyembro tayo na yun, nagiging pasaway.
Oo. Ah, yung uh, masasabi niyo po ba na bagamat uh, meron nga nga naputukan, ano, yung isang four-year-old na nakarating na rin sa inyo, masasabi niyo po ba na naging matagumpay in general yung kampanya niyo laban sa indiscriminate firing sa pagsalubong sa bagong taon?
Yeah, I would say na, na naging uh, epektibo naman yung ginawa natin babala laban dun sa ating mga pulis. Kasama na rin nga dyan yung pagsiselyo ng ating mga baril. At uh, ang matindi dyan eh, yung talagang panawagan natin sa ating mga kababayan na may baril, kasama na dyan yung ating mga sundalo at of course, yung ating mga pulis.
Mm-hmm.
Naging mahigpit tayo sa ating pagbibigay ng warning and uh, no less than the Chief P N P, si General Purisima, siya mismo nagbigay ng warning na hindi lang talaga sa tatanggalin sa pwesto, tatanggalin din talaga sa serbisyo yung mapapatunayang may, may, may kasalanan.
Mm-hmm. Alright.
Kaya I would say na naging epektibo naman itong mga hakbang na ginawa ng P N P sa pakikipagtulungan na rin ng ibang ahensya, sa pakikipagtulungan na rin ng ibang ng ating community.
Alright, maraming salamat po, Chief Superintendent Generoso Cerbo. And happy, happy New Year po sa inyo.
Maraming maraming salamat din, Maris, at uh, yon, manikong bagong taon para sa ating lahat.
Salamat po.